Yan, mga katatak, uwi na po. Oh, si
Uwi na!
Uwi na. Sir John. Yun. Ngayon lang tayo nakapag-video. Yun. Yan, malinis. Natapos ang gawa. May natira si Junior. Yan. Kuya Will, sa'yo pa to? Kawawa naman to. Bukas na lang.
Ha?
Bukas na lang. Ha? <laughs> Ano, may service ka? Yung dalawa, oh. Ayan. Pudpud na pudpud na pala yung kan eh. Sprocket. Hihingalin ka. Service tayo, dadaan pa tayo sa nagawa natin na washing. Ha? Oo nga, dadaan pa ako sa ano, paggawaan ng washing machine.
Palit mo ng bago para hindi ka na.
Walang pera.
Ha?
Walang pera.
Pera lang talaga kailangan.
Oo.
Walang buhay.
Yan lang naman din nag-ano sa atin eh. Pera.
Barya, hindi pwede sa
Kung may pera lang tayo, kung bakit hindi.
Kaya ako, tingnan mo, ngayon ako nagtatrabaho.
Booking ka na?
Oo.
Ah.
Kaya di naman.
Iwan ka na.
Okay. Ingat, ingat.
Dadaan pa ako dun sa washing machine ko eh.
Ingat, ingat. Lagi ingat.
<laughs> Naibertikan pa nga ako ng bike eh.
Ha?
Naibertikan pa ako ng bike. <laughs> Sige. Yan, mga katatak, uwi ka na po. Dadaan pa tayo doon sa pinagawa kong washing machine kahapon. Sana yari na para hindi mahirapan si Mrs. maglaba. Hindi na tayo nakapag-video doon sa loob ng shop kasi lagi busy.
Ayan. Ito lang ang video natin. Sulpot-sulpot na lang para kahit paano may mapanood. Pagtanda natin eh. Biyahe-biyahe na lang tayo mga katatak. Pagdating sa bahay, ay manood tayo ng YouTube sa mga kaibigan natin para kahit paano makatulong tayo sa kanila. Ito, lalaki mga sasakyan ito mga katatak sa itong highway. Double ingat talaga tayo sa ganito. Awareness. Okay. Okay, na lang tayo. Okay. Una go. Yan. Wala na. Wala na mga katatak. Ano, balik ano tayo. Iba na. Tagal kasi kumilos. Grabe naman yung sakay na motor yun.
Hindi naman tayo makapag delikado. Mapantay tayo ng tamang linya natin. Yan, shout out pala kay Sir Andy Rabino, dyan sa Roxas City. Kay SM Team. Yan, ingat kayo palagi dyan. Kay Ma'am Orleta. Kay Lifestyle Channel. Yan, shout out. Tatay Team Vlog. Hoy! Ito ka, oh. Para makita ka. <laughs> Yan. Dito ka pala dumadaan.
Oh.
Pagkatapos, Marcela.
Ninervyos ako dito, eh. Hindi ako pinipinahan ng sasakyan dyan.
Oo, naranasan ko rin dyan.
Ayoko naman dumaan sa kabila. Tagal ko makatawid.
Oo.
Dito, ako dito na ako dumaan sa
Minsan, mas gusto ko yung nakamotor eh. Mas gusto ko nakamotor, sang nakabike.
Okay.
Nailang ako pag nakabike.
May Junior dito, diretso.
Oo, ito yun. Diretso.
Kaya dyan eh. Namimina yung mga sasakyan dyan eh.
Oo.
Ano pa rin dito? Daming gawa, maghapon.
Oo. Yun, let's go na, ate na. Eh, yan.
Kaya ingat.
Yan, ito tayo mga katatak. Ano tayo, nag-shout out na tayo kanina, no? Ito. Ayaw natin dito. Video natin. Mabini na to mga katatak. Punta ng Tondo. Walter Dadaan tayo sa paggawaan ng washing machine. Wala na, ay na. Gamit. Oh, checkpoint. Checkpoint. Wala, wala pala. Wala ko checkpoint na. Wala naman tayong problema. Rehistrado naman to. Hindi kagaya dati. Ay, nag-ano tayo sa checkpoint. Iiwas. Yan, malapit na tayo. Malapit na tayo.
Kaya na tayo mga katatak. Dito tayo nagpapagawa ng washing machine natin. Ay! Sabay. Hindi pa nagawa. Ayan o. Oh, ay. Ano nangyari, bay?
Ay!
Ah, yari na.
Tapos na!
Ha?
Tapos na!
Ah, patapos na. O, sige, buti na, abutan ko pa.
Wala eh, ano, puro kalawang yung ano, tornilyo.
Ha?
Binabad ko muna hanggang umaga.
Yung?
Tornilyo, binabad ko muna eh.
Ah. Mahirap tanggalin?
Tapos na sana, kanina pa umaga.
Oh, ayan, bago.
Eh, ang hirap tanggalin ng mga tornilyo.
Pero ayos na.
Okay na, natanggal ko.
Anong pangalan mo, bay?
Jason.
Ha?
Jason.
Ah, Jason, yan. Dito tayo nagpapagawa kahit electric fan, okay dito.
Jason tayo, Jason.
Ka-connection na lang.
Connection ko na lang muna.
O, sige. Kala ko hindi mo na ano eh. Palitan eh.
Palitan ko na. Nahirapan lang ako sa tornilyo tayo.
Kinalawang. Hindi bale. Tiwala naman tayo sa iyo eh. Kayang-kaya mo yan.
Sa tornilyo, kanina ba? Eh, binaha kami dito kanina.
Oh.
Hindi ko agad muna, no? Inano muna. Sabi ko,
Ay, na, kahapon.
ano?
Malakas ang ulan kahapon.
Hindi, high tide lang. High tide lang talaga.
Oh!
Walang ano, walang ulan, walang...
Parang mataas na ditong lugar ay inabot ka pa rin.
Sa looban. Sa looban dyan. Ano, sa likod ko.
Oo.
Ay,
Pero ang kapasitor okay pa.
malakas pa ito tayo.
Ha?
Ah,
Hmm.
May kausap ka pa pala doon ah.
Ha?
Kausap?
<laughs>
Ano, nagba-vlog ka rin?
Hindi tayo?
Ah.
Mga kaibigan ko lang.
Kala ko nagba-vlog.
Hindi pa. Ah, mga kaibigan ko, mababata pa lang.
Sa probinsya?
Oo, yung isa nasa Bulacan.
Oo.
Ano tayo? Testing natin ah.
Eh, subok natin kung ano na.
Go lang. Are, are!
Ay, dali. Ah, yung papel niya.
Are, are! Are!
Ito na mga katatak ko, yan. Okay na.
Are! Are! Are, wala ko ay. Ah, di. Ano?
Okay na to siguro. Bagong makina eh. Yan o, bagong-bagong makina. Ay, hindi lang makita. Dilim eh.
Dilim.
Pwede natin ano to. Ayan.
Ano tas? Vlog ka pala tayo?
Oo. Ano, katuwaan lang namin.
Oo.
Diba?
Reverse na.
Okay.
Pagde-date ko lang muna.
Kita mo mga katatak yung... Pwede natin i-video ha?
Sige tayo, okay lang.
O yan, para makita ng ano, dito ako nagpapagawa. Yan o. Mga sa electric fan, yan. Yung shop niya, yan. Punong-puno, washing machine. Yan. Yan, mga LC.
Panoorin kita mamaya, tay.
Ha?
Panoorin kita.
Madalang ako mag-upload.
Magandang pala ako.
Shout out kay Jason, nakailan ang pagawa na ako dito sa kanya eh.
Oo.
Yung ano tawag nga yan si lalim yan, yan.
Gear case.
Gear?
Gear case pala ito.
Oo, yan.
Gear case.
Nakadalawang beses na ako dyan sa'yo. Kay Jason. Walang pangalan niya itong shop mo eh.
Meron, eh, hindi ko pangalan sa mga ninuno namin.
Ah.
Eh, sa taas.
Ah, ito. Oh, yan mga katatak yung pangalan ng shop nila.
Ibalik ko dito sa iyo yung electric pan na maliit na hindi nagsiswing.
Ah.
Balik ko.
Yan pa.
Ito pwede mo yata ipasok ko. Hindi, wag na.
Huwag na tay. Kasi nagmumoist lang pag may ganyan.
Ah, sige.
Nagtutubig ngayon yung mga ano nakakalawang. Patitignan mo yung ano may tubig.
Yung
Yung fuse, di ba nakalawang?
ay, sa tagalan siguro.
Hindi kasi nagmumoist yung ano, yung plastic.
Plastic.
Pag yung ano tumatagal, nagmumoist yan. Tapos doon nagtutubig yung mga ano, fuse.
Yung
Yung mga wire ganun. Minsan yan, pumuputok-putok yan pag natutubigan.
oh. Di yata na-switch mo ah. Na-switch mo ba?
Okay na, apo, okay.
Ha?
Apo.
Ah, gumagana na. Yan oh. Okay. Salamat, Jason.
Apo.
Huwag kang magsawa sa akin dito palaging pagpagawa ah.
Ako rin, hindi ako dito lang mag-aasa yun.
<laughs> Okay yung...
Wala ba takip ito, tay?
Ha? Wala, iniwan ko yan doon siguro kasi wala nang kwan.
Wala ba takip? Hanap.
Yung hindi ko na itakip.
Hanap ako ng hanap. Eh, nasa ito takip na ito, ha?
Oh, walang takip yan. Ay, mga katatak, tapos na tayo. Yan.
Ito yung motor mo tayo.
Oo, kalawangin na.
Alawa ang hindi yan tanso tayo.
Tanso din yan, di ba? Aluminum. Shop ni Jason. Yung mga katatak, nakabayad na tayo.
Thank you, tay.
Yung nilalagay daw po dito sa washing.
Ay, kailangan, ano, dalhin mo yung ano niya.
Ay, yan si Babaw.
Yung plato mo.
Sige, Jason, thank you, thank you ah.
Aba, thank you, tay, thank you pa.
Oo. Sige, paano mo na lang ah.
Okay.
Babalik ako pag nakapera ako ulit. <laughs> Yan mga katatak, tapos na. Natali na namin ni Jason. Uuwi na tayo. Yari na yung washing machine natin. Oh. Hindi ko maabot mo. Okay, sige. Sana hindi malaglag. Okay. Ah, let's go mga katatak.
Buti, nayari na yung washing machine natin. Magamit na ng maayos. Dito tayo dadaan sa kalikod. Ganun din eh. Uy, tugtog dito mga katatak.
Kaya ko sabihin sa'yo pa sila, wala akong tinatago.
Uy. Ayan, shout out kay Jason sa gumawa ng washing. Maraming salamat. Palitan ng bago. Hindi ng motor dito. Uy. Palayo tayo. Binutas ang karsada.
Diretso na lang natin ito para hindi tayo matraffic. Pasang kasi mga estudyante mga katatak dun sa Paho eh. Kaya hindi tayo diretso. Ganun din, liliko din tayo. Traffic pa rin. Naging looban tayo. Bali malayo-layo. At least, hindi matraffic. Sana walang tugtugan dito na malakas para hindi tayo makapiright. Ito na dyan, yan. Minsan mga katatak, hindi tayo maka diretso sa pag-vlog pa uwi kasi dami tugtugan dito mga e-bike, may mga radyo. Katulad pagpasok ko doon sa loob yun, may mga sauna naman doon. Pinapatay ko na kagad ang video. Ano na lang tayo. Iwas. Ayan mga katatak, hanggang dito na lang yung video natin. Malapit na tayo. Kasi papatay na rin natin ang video natin. Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta. Shout out sa inyo lahat. Ingat kayo palagi. Dito na tayo. Okay.
Okay. Ah. <clears throat> Diyan tayo mga katatak.